Hi guys, good morning. Today's video is pangalawang araw ng minang seminar. Araw ng Sunday ngayon, February 4, February 25. Ayan, nakasakay ulit kami ng jeep papuntang Christ the King at kasama ko ulit si Ate Chering. Hindi talaga niya ako iniiwan, sinasamahan niya ako hanggang matapos ang aming 2 days na seminar. Thank you so much, Ate Chi, na andyan ka palagi para gabayan ako at samahan ako sa aking dalawang araw na seminar sa Christ the King sa Quezon City.
Ang galang loob. Parang po tabi. Hindi pwede. Sa kabila pa siguro.
Hi guys, dito na kami sa Christ the King. Ayan. Ate Chi, may sakyanan. Ayan. Dito na kami.
Ano siya, yung first day experience is very, very refreshing at some point kasi it gives deeper understanding on
Shake, shake, shake. Shake na po natin ah. Let's do the wave. Wave. Let's shake, shake, shake. Let's fly high. And shake, shake, shake. Let's hold our hands in praise. Yeah. Let's shake. Go! Everybody sing. One, two, three, go! One, two, three, go! It's a wonderful Sa 1 meter.
Start na kami. Ayan.
In 1 Corinthians chapter 12, ang kaloob na ito ang dito.
Morning! <laughs> Morning! Ayan, kami tatlo lang guys. May hindi dumating eh.
Pinipili Yeah.
Sa mga katotohanan. Ngayon, isipin na natin na siguro para hindi kayo antukin mamaya kung paano kami nagkatuluyan ni Tito G. Tatanong ko ngayon, who came here to seek healing? Pakitaas po ang kamay.
Kami. Ayan ang aming <laughs> hello, tita. <laughs> Nandito sila tita Angie. Ayan. Dala sila ng pagkain. Let's go tayo guys. <laughs> Hi.
1, 2. Nanalo ka ng isang reel ng bond paper. Ayan.
Tuwa pag nagsasama tayo. Oh, sila Tito Benji yata, Tita Rosel, ano? Kung minsan, gusto ko yung pag may talk, o sila Tita Beth. Ano na? Meron pang grupo na coffee-coffee muna. Ang taya, yung ano, yung head servant. Oo, mga ganon. <laughs> Di ba ang ganda? May friend ka na. Ayun ang tunay na kaya tayo. Tuwa-tuwa ako sa ating anniversary. Ang ganda ng sayawan natin. Mga ganon, amen? Yan ang mga friends. At pangalawa, hindi lang human friends. Sino ang lumabas doon sa Mount Tabor? Abay, dalawa. Si Moses saka si Elijah. Ano ibig sabihin? Ito yung mga propeta. Kaya tinan mo yung katabi mo, propeta ba yan? Ito yun, sino ito? Elijah represents the prophets. Moses represents the law. Kaya pala, ang tunay na kaibigan, papasundin ka sa batas. Ay, hindi, ay, hindi, huwag mong sundin yan. Tapos yan, di ba lahat? Huwag mong sundin yung mga rules na yan. Ako!
Tayo dyan. At ano ang Elijah? Sino ang propeta? Hindi ka takot sabihin, uy, yung mga makasarili, ang gusto nyo naman, palitan ang constitution. Huwag tayo dyan. Sino ang tatayo sa atin? Be a prophet. Huwag matakot. Kung sila nagkakasira-sira na, huwag na tayong sumama sa kanila. Amen? Amen. Sa Diyos tayo sasama. Ano yung pangalawang group ng friends? Spiritual friends. Kaya pakitanong ang katabi, sino ang spiritual friends mo? Wow! Di ba? Yung saint, yung pare, kung sino man, yung spiritual na tao. So itong napakaganda. Kaya yan. And finally, eto na. Anong nangyari? There was a voice from heaven. Mayroong boses. Ano yung boses? "You are my beloved son."
Please all stand.
The Almighty Father.
May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of His name, for our good and the good of all His holy church.
May this sacrifice, O Lord, we pray, cleanse us of our faults and sanctify your faithful in body and mind for the celebration of the Paschal festivities. Through Christ our Lord.
Amen.
The Lord be with you.
And with your
Pagtapos pala ng mass ni Father Glenn, hindi talaga mawala ang selfie, guys. Kaya nagsiselfie kami ng aking mga kasama. Ayan, may solo parents pa akong nakilala doon. At si Father Glenn, mahilig din siya sa selfie. Ayan, ito yung tanghalian namin. Nagselfie rin kami, remembrance. Thank you sa aming prayer group na pinuntahan kami. Dinalhan kami nila Tita Angie ng pagkain ng aming lunch. Napakasarap ng aming lunch ng time na yan. Ayan, nag-selfie kami. Tapos, pagkatapos kumain, guys, balik na naman sa aming talk sa seminar. Tapos, pagkatapos, si Father nagbe-bless na sa amin dahil matatapos na ang araw ng seminar sa pangalawang araw ng seminar namin. At si Father Glenn, ang hilig din talaga niya mag-selfie. Ayan. Hindi pwedeng walang selfie pagkatapos ng mass. Kaya pati kami nakikiselfie na rin, nag-aagawan lapit sa kanya dahil para makaselfie na rin sa kanya. Napaka-enjoy dahil ang saya kasama si Father Glenn. Napakasarap sa pakiramdam, guys, yung matapos mo yung 2 days na seminar at marami akong natutunan sa pag-seminar ko sa 2 days na yan. At hindi ako nagsisisi na umuwi ako sa aking trabaho para maka-attend talaga sa seminar na to. At thank you sa aking mga kasama sa HGM. Thank you pala sa aming 4-year group, SHG, sa walang sawang pagdasal na ituloy kong aking pag-attend ng seminar, lalo na kay Ate Charing, kay Tita Ditas, Tita Cherry, Tita Jennifer, Tita Christina, at sa lahat ng aming kasama sa prayer group na ipagdasal ako na ituloy ko ang aking pag-attend ng 2 days seminar. Thank you so much. Thank you for watching, guys. See you sa aking next vlog. Bye-bye! At happy Sunday sa ating lahat. At God bless all.